<clears throat> Kasi hindi pwedeng hindi.
Wala.
Wala yung baterya.
Walang laman, walang laman.
Sino kumuha? Sino kumuha ng baterya?
Sabi ko na eh.
Gago, Jay.
Gago, kailangan natin magpaano nun.
Sino kumuha kasi?
Hindi pwede.
At feeling ko talaga merong magnanakaw talaga dito.
Malilikot kasi ang kamay. Ang lilikot kasi ng kamay eh.
Sino kumuha? Paano yan? Paano yan? Wala na, may kumuha.
Pag binuksan mo yung makina, Sir Mel, nakasarado siya. Tignan mo.
Grabe, ganda guys oh. Tindi. Ano masasabi mo?
Wala, pre. Minanifest ko na eh.
Minanifest.
Gusto ko rin magaganyan.
Oo naman.
Ito talaga kapag sa ano, car guy.
Siyempre.
Siyempre. Eh ano yung review ko yan in 30 seconds.
Review mo na?
30 seconds. Abangan niya ng mga katagumpay ah.
Oo, abangan nyo.
Oo. Brother, abangan niya na katagumpay natin ha.
Kaso lobat eh.
Oo nga. Hindi, ganyan talaga yan. Pag malamig, nalolobat yan.
Ganyan talaga. Ah, gano'n.
Hindi, sama, sama.
Okay lang yun. Yun ang sponsor niya.
<laughs> Paano tayo magra-ride niyan? Sabi ni Matuto, ay.
Wala eh. Ang gagawin natin.
Ano? Sir Mel, wala?
Wala tayong pang vlog. Nandun sa Raptor ko yung pang vlog eh.
Pang-vlog?
Oo, para mag-start sana.
Baka meron ka, Jay.
Ha?
Yung charger.
Wala eh, panghangin yun eh.
Sila ano boss, sila Mark meron yun. Kaso hindi ko alam kung dala.
Paano yan? Paano natin magagamit yan? Ano gagawin natin ngayon?
Pause no.
Wala tayong gagamitin. Sayang naman. Nalobat guys. Kasi binili talaga yan para i-parking eh. Oh. Paano yan?
Dito yung ano sa likod ng makina.
Paano yan? Paano yan?
Yan, nasa likod ng makina.
Hindi, asan na baterya?
Sa likod. Yata, di ko alam.
Nako, hindi pa natin alam kung ano, paano yan.
Feeling ko boss, nasa unahan baterya niya.
Nasa harapan ng baterya.
Feeling ko.
Tingnan nga natin.
Tingin ka sa likod.
<clears throat> Kasi hindi pwedeng hindi.
Wala.
Wala yung baterya.
Walang laman, walang laman.
Sino kumuha? Sino kumuha ng baterya?
Sabi ko na eh.
Patay. Sino kumuha?
May nangialam eh, may nangialam eh.
Sino kumuha niyan?
May nangialam.
Wala oh, kaya pala ay mag-start, wala yung battery eh.
Wala ka ng boses.
Wala ka ng boses. Wala na, may nangialam. Pag binuksan mo yung makina, Sir Mel, nakasarado siya.
Wala na, may kumuha.
Tignan mo.
Ba't nakuha ay nasa...
Okay na yung battery boss.
Paano nakuha yan?
Wala ring makina. Wala ring makina.
Hindi, meron. Oh, meron siya electric fan.
Ah, electric fan.
Pero yung battery,
Sa computer yan eh. Yung ganyan.
Sino kumuha ng battery?
Speaker yan? Ang ganda speaker ah.
Yung battery may kumuha.
Ano ba battery?
Ewan ko kung anong battery yun.
Double A yata.
May kumuha eh. Ayaw
Ang remote.
Meron ako dyan, Xionglong.
Kung may dala lang ako yuwasa.
Ayun, naisingit.
Okay na sana yan.
O, ano pa?
Naisingit na.
Pero sino kumuha?
Puro pang click.
Gago, Jay.
Gago, kailangan natin magpaano nun.
Sino kumuha kasi?
Hindi pwede yun.
Sino kumuha?
Yun ang sinasabi ko rito. Isa talaga sa All-Star may ano yan eh. Malilikot kasi ang kamay. Ang lilikot kasi ng kamay eh.
Sino kumuha? Mahal-mahal niyan.
Eh no.
Ayun, may battery na sa loob.
Ay, ito, may battery, guys.
Ito pala eh. Ito pala eh.
Boss! Boss!
Boss, ito pala.
Nasa max yung battery.
Hanap-hanap kayo ng battery. Ito pala.
Ayan o, kita-kita dito oh.
Ayun o.
Ayan o, kita-kita dito oh.
Tatlo pa yan.
Porsche battery tatlo.
Piprint mo lang. <laughs>
<laughs> Okay lang ina. Kaya pala nawala dito eh.
Oo, nasa gilid.
Hindi. Try mo ulit, boss. Pwede ba yun dyan?
Paano yan? Paano yan?
May sinasabi ko sa All-Star Jay, dapat talaga.
Ewan ko.
Diyos ko.
Paano yan?
Pumunta lang kayo rito, nawala na yung ano ng Porsche.
At feeling ko talaga merong magnanakaw talaga dito. Sa grupo. May ahas sa grupo.
Nung umalis pa tayo, Jay, buhay, buhay pa yan eh.
Nandiyan yun, Sir Mel, nandiyan yun.
Oo.
Yung nag-pictorial kayo?
Diyos ko. Tamo, walang battery.
Paano to, boss?
Hindi, nandiyan.
Ano yung pinipindot?
Kasi ikaw, ano ka kasi, para ka nang
Sige, sige. Ano?
Oh, sige.
Kahit wala ah.
Oo.
pagpangmamahalin.
5, 4, 3,
Hello po, pagpangmamahalin na sasakyan, hindi nyo. Boss! Paano mabuksan yung hood nito? Punyeta! Ito oh, kala nyo kasi, hindi
5,
Tingnan mo ako nandyan.
lang kasya yung kamay ko eh.
4. Saan ba?
Oo.
Ayun.
Oh, wala nga yung battery.
Andyan. Ayan o, Sir Mel oh. Ayan yung battery oh.
Ito.
Ikaw mo. Ayan oh.
Ayun pala yung battery.
Ayan. Ayan, ganyan ang battery ng Porsche.
Ayun, ang battery.
Ayan oh, basahin mo, Jay.
Patingin ako.
Car battery, Porsche.
Paano yan? Yuasa.
<laughs>
Paano yan?
Ayun, oh. Tatanggal, tatanggal.
Ayun.
Ayun.
Ayun na!
Ayun!
Ayun, ang battery.
Yun.
Asan?
Pala ang battery.
May sariling baterya si Porsche.
Ayan, oh.
Hindi, ano ba sukat? Hindi ako tumingin kung 1SM.
Double A yata yan, double A.
1SM, 2SM eh.
Xionglong.
Ano yan?
Xionglong. Sa mga...
Wala na mo.
Baba mo, baba mo.
Uy, uy. Eh gusto kasi ni Boss dito daw tayo mag-inom. Uy, maipit ako!
Ay, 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 ay.
Sinong kumuha niyan? Wala na yan. Paano yan? Sinong ano niyan?
Dito lang tayo sa loob.
Sige. Okay, sara na yan. Baka